Lucban.
Ah, malaki yun. Yung nasa mahabang tanaw po ba?
Oo, sa mga highway.
Aba, pagkalaki noon.
Ano, laki yun.
Oh, pero pinakamalaki daw dito yung masin. Ay, pagkalawak.
Nakita mo sa Lucban na ang laki yun.
Puro garden po ngayon yun.
Yung sa Lucban.
Oo, puro garden. Pinanamaan ng singkang luminsan yun.
Laki baka laki na
Oh, Kuya Antoy, tingnan mo ang ugat kaya nito. Hindi ba ito ano ang ugat? Ba't ito'y parang ayaw umano? Oh? Anong klase ng lupa nito?
Mahina nga ang ugat.
Ba't siya ganyan?
Kinakain ng uhod yan.
Palagay mo, ito, ba't ganyan yun?
Yan, yan, uhod oh. Ang dami.
Bulate yun.
Yan.
Bulati.
Bulate.
Ah, bulate pala, bulate.
Ay, ano nga kayang klase ng lupa niyan? Tingnan mo. Ba't siya ganyan?
Lupa uhod ang kinakain, uhod. Ah, bulate oh.
Ang daming bulate oh. Ang ilalagay diyan ay ano nga ba yun?
Puratan.
Yun.
Bulate.
Klase ka ng Furadan. Furadan nilalagay ko eh. Patay naman ang dulong bulate na ibabaw naman sa lupa eh.
Bulate, dami bulate.
Uy, oh.
Tignan mo. Bulate nga ang dami.
Ang kapal nga ng bulate.
Ano.
Ano ka? Yung ka nag-aapekto ng...
Yan, ano, ang mga ugat, kinakain ng ugat. Ang dami.
Bulate nga.
Ang tagal na nito.
Furadan.
Yan. Tirahin mo na ano yan, yung oh, Clorox, pwede rin yung ano.
Furadan nga po. Pwede.
Puro, sa lawakan yun.
Hindi, pwede nga po yun. Hindi pati nakakalason ng Clorox.
Oh, Clorox, oh.
Gawa ng inilalagay nga sa damit ay.
Bulbul.
Ha?
Yung ginagawa ko.
Oh.
Clorox ah.
Gawa ng mawawala ang taba niyan. Timo po ang lupa nito, iba. Ba't nga malikat na ganyan? Nakakasubok po kayo maglupa na ganyan, hindi?
Meron din sa amin.
Ay, anong magaling itanim pagka ganyan ang lupa?
Pero pag tagulan ay Duterte.
Dute.
30. Talagang parang nihipan.
Duterte.
Yang ganyan utoy na porma.
Duterte. Ito naman ay ano eh, tigangan, hindi naman ito nalabsak ay.
Ay, hindi.
Hindi nga, kaya Duterte dito magaling sa tagulan. Pero sa tag-init, mahina naman ang kunay dito.
Ay, mahina.
Mahina kahit diligin mo ng diligin.
Utoy, nakakasubok din kayo magganyang lupa, yung nakapagplat na kayo ng ganyan lupa.
Tagal na akong tatrabaho dyan, kantoy.
Mm.
Tawag ko rin yung dati.
Bata pa lang, 13 years in, tatrabaho na ako dyan.
Mm. Duterte pala, pang dali diyan.
Duterte.
Ilan na ang tanim niyan sa plat? Malapad yan ay. Bayain na ano.
Ang singkang ay apatan lang para nakakalaki siya ng maigi.
Aba, hindi rin apatan. Ang lapad na rin.
Apat lang yan.
Apat na pira. Ano kaya?
Ayos yun, ang gayon ng ugat na yan. Oh.
Oh, mga...
Pag-atras.
Ay, sa bagay, kaya naman ang tatanim ay.
Alay, pag, alay na rin. Pag singkang.
Ah, apatan na po sa singkang. Ano kaya?
Hindi nga.
Gana rin mo kalapa, pwede 5 4.
Lima.
Hindi maaari, di ba?
5 4, 5 4. Lapad nga ito eh.
Ya, ito na ang tutukan ninyo. Maghapon ako ng bahala din sa iba.
Wala ulo mo.
Mahigit gumanda pati ang panahon, ano?
Oo.
Mahigit makakasingaw kuya ang lupa ko, Antoy.
Hmm. Kaya nga sabi ko eh, sana kung marinig ka, sana kakausapin nga kita. Mas maganda kung nakagayon na talaga ay. Ay, higa-higa talaga siya.
Madali na naman yung guhuin, ano?
Dali, gagana rin lang yan eh.
Oo.
Pantayin lang. Dali lang magbaba.
<laughs> Mahirap pa yun.
Mahirap pa yung maggana rin sa
Magtaas. Kahit naman sa pagpapatika, mahirap magtaas, ano?
Ay pagpapatikin naman natin ng gana rin, diretsuhan palapad ay tatabla gawa ng ulan. Papapatik uli sa Lunes.
Siya nga.
Kaya ganun na rin ko na lang ang patik para umulan man siya, guhulaan sa Lunes ng guho.
Marami ipot na mapapalagay dito, ano?
Ha?
Maraming ipot.
Hindi tayo mag-iipot ng kunay. Nang mag-aakat na, hindi.
Hindi ba talaga ipot?
Pagkabuhay na, para sigurado.
Ay, pwede rin.
Dahil pag nag-aano, nag-uulan ng malakas ay na natutunaw. Yung pang-akat pa lang, lalagyan mo na agad ng patungtong sa ipot, tunaw.
Pagkagara ng lupa, ay, uta mo.
Hmm.
Lagkitin, ano?
Naralang sunod, kukondisyonin, Duterte, ano, pagkaalis ng pagkaputi ng singkang, Duterte.
Ay, abot pa ka pampasko yun. Baka hindi na umabot.
Hindi abot naman, isang buwan lang ah.
Ay, sabagay.
Tayo magsisimula ay pagpalagay na
O ay, pitsa 20 na. Sa Lunes, ah.
20. Ay 20 araw, di papasok ng November yun, November.
November 10.
Abot, pan December.
December 10. Ada, ay sabagay.
Kalakasan ng biyahe ng ano, mga pan December.
December 10 na isang buwan.
Yung pang-urig, madami ding makakatan yun. Iaakad din natin yung urig.
Timot doon na hindi na maligat ko yan, Toy.
An?
Yun tayo ng dalawa, oh.
Hmm. Biyahe, pinigangin nga doon.
Ayun po, bubunot po kami ng kinchay. Yung ba ganitong bulaklak reject na, hindi pa?
Hindi pa po.
Ay, yan ay tutuloy na kaambot ng ganyan o hindi?
Matagal pa rin po yan.
Pero natuloy.
Oo.
Dapat pala sa tag-araw maganda magpabulaklak na yan, ano?
Yung iba po yung inaakat. Yung iba.
Para?
Tsaka doon bubuhayin.
Ah, yun ba naman gayo?
Doon pabubulaklakin para hindi abutan ng damo.
Pwede nga pala, ano? Yan, taas ngayon ang buto ng ganito, eh.
Mm.
Ano? Nakajackpot kahit sa sibuyas.
Oo. Yung maliliit na yan ang inaano. Yan, yan lang. Linis na yan. Rektahan na ba ang gawa lagi ninyo? Tapos ireresikuhan na lang sa lupa o hindi pa? Naipot sila mas bihasa sa paglilinis. Oh. Kami tayo, ayaw. Nung palagay yun lang ano. Pero ang dami rin nalulugi sa inyo, ano? <laughs> Marami rin nakita.
Lulugi po yung pag anong panahon, yung natutunaw yun.
Nagtagtunaw, ano?
Yun, tsaka yung init ulan ako.
Ay, hindi, iba hindi na natanim.
Natanim pa rin. No?
Sa palaran, ano, pag nakapagpalusot naman, ano, ay yung maliliit.
Oo.
Diretso, ano? Yan, ganyan po para paglinis ng kinchay. Ang labanan. Mga taga-burol. Yan, ang kutuhin lang nito, ano yung ibig sabihin eh. Ah, ginaganon din lang pala, ano. Yan, oh. Ngayon ka maraming hasik ngayon sa, ano nito, sa kamay sa. Palagay mo lang.
Kakaunti po nagtatanim ng kitsa sa amin.
Focus ngayon sa sibuyas.
Oo. Dahil umabot sa presyo ng sibuyas.
Ay ngayon yung mga ilalabas, hindi abot na abot, ano. Nung minsan nagtatatlong daan na ay.
Nakaraan po.
Oo nga.
Ang dami rin nakaabot.
Ay nagtira pa rin sila ng pananim yung iba. Kumbaga pero sila, ano yan, lalako ng tinatanim nun, ano, dalawang Eric, ano.
Oo.
Parehas magtukayo yun na, ano.
Si Rick po ba?
Oo.
Salban.
Mm.
Tsaka po yung kanyang tiyuhin po si Joel.
Tiyo ba yun nun? Jewel, Jewel pala, ano.
Joel Waresa.
Ang inaalam ko ito ay yung pandilig nila, kung ano yung pambumbero nga bang gamit nila.
Ay, nagwawater pump po sila.
Oo, pambumbero ang gamit na dulo. Sa kahos ng bumbero.
Pinagtatrabaho ko, ganun din po sa may kapatid ni Tantoy. Kay Ate Marisa naman po.
Ah, kay Ate Marisa.
No, doon po ako nagtatrabaho ngayon eh.
Anong tanim ninyo ngayon?
Ah, wala pong tanim, kakaunti pong tanim, sili naman po. Sili, mga bagong tanim.
Oo.
Ginaganon ba ito? Ginagana rin. Ba't yung aking...
Parang malaglag yung lupa.
Uy, ang kapal pa, oh.
Hugasan naman po.
Bagay. Ako'y layas din. Abot, pasok ko yung mga tanim sa lukbang malakong ganito eh. Sa lais. Ay, meron pa doon nagtatanim din sa gilid ng mayhay. Pagkalawak. Puro ko si, ano, yung akatin, ano pa nga?
Singkang.
Singkang, oo. Kalabaw naman ang pangplat. Sa bundok.
Tataas po pati ang iras doon, malalalim din.
Oo nga, ang lalalim sa bundok. Yun, ari, ano ba ipot? Ah, labsak. Ay, labsak. Ayos lamang walang ugat yung iba.
Oo.
Reject.
Ayos lang po yan. Yan po yung dahon lang yung ano.
Sabagay. Ay, ito pag ba napalimit ang tanim, anong nangyayari?
Ito po, basag na rin.
Oo.
Hindi naman po na ano yun. Kahit makapal.
Makapal o manipis, walang problema.
Oo.
Unabalam lang ang paglaki.
Hindi yun.
Ba't sabi ng iba, anuhan daw? Kapal-kapalan, ah. Nipis-nipisan. Para tipid sa pananim. Kaya,
Hindi yun.
usakto lang itong ganito.
Tama lang po ano.
Gawa ko ta ay kaya kinakapalan ko talaga naman may mamamatay dito ay.
Oo.
Ay pag ninipisan mo, nakakawalang gana.
Naunti nang nabubuhay.
Oo nga.
Pero yung iba naman nabubuhay. Kasi matagal.
Huli ano?
Nahuli.
Oo. Lalo na.
Nakita mo yung na napatik mo na eh, tsaka lang nagsuslitan yung iba.
Lalo. Yeah, siya nga. Nakakawalang gana.
Tsaka lang po mag ano nang gana rin, maggamas.
Halaman.
Sa ano na dati talagang di pa kami nakakabalik sa aming ginamasan eh, pabalik na uli, natubo na ulit ang damo.
Ay, pag maraming butong inasik baka.
Pagdamuhin po talaga eh.
Ay, hindi ba nagmamachete?
Di, kahit na machete na mo, na spray na rin na sa damo.
Oo. Ah, meron ba talagang makulit ng mga damo?
Ay, meron po talagang. Sa buwan namin ginagamasan ay balik-balik kami.
Aba.
Eh, pag hindi mo naman ginamasan ay hindi lalaki at matatabo ng damo.
Siya nga.
Maganda ate ka na rin laki, ano.
Maganda po rin.
Arko lang, may isang kilo na wala pa, yung iyo.
Wala po. Malaki naman po ang isang kilo na rin.
Para sa bibit-bitin na lang. Hindi ka masakal.
Nastang ko yun. Mga madaling hugasan.
Ah, kaya pag sumakal lang.